Ayan, mga kasiko.
Nag-adi nagpita sa ate ko,
<clears throat> Kakaibang bakasyon ito. Kasi yung bakasyon namin, inabot kami ng ulan na pakatindi dito sa Pangasinan. Huwag ka mga Andy Boy! Hoy! Ma!
Ano nila?
Kino?
Nag-harvest na. Oo, okay na.
Ikunin mo! No!
Alam mo tatay mo, dog.
Ay!
Sit ka lang dito, sit ka lang dito.
Halika na, huwag mo puputasin na bukas, pupitasin natin yan.
<clears throat> Pre! Ano, ihanda ko na dito? Handa ko na yung kubo! <laughs> Pwede na! Pwede na! Maganda dito! Ayun o. Ayan, mga kasiko. Ma, si Andy Boy, ma, kuhan mo, hawakan mo. Kasi, ibang bakasyon ito dito na abutan namin dito.
It's raining, man.
It's rainy, rainy. Dito kami ngayon sa mataas na rooftop. Ayan o.
Huwag mo pipitasin, magagalit sila.
Ayan, mayroon silang tanim dito na mga okra, talong, sili. Ayan. Oh, daming kasiko, ang dami ng bunga ng talong oh.
Talia, Talia, Talia.
Sili, kung gusto mo mag dinuguan, may sili na mahaba. Oh. Kaldero na lang dito.
Kulay na.
Binibitaw-bitawan mo naman ito, mama. Hindi, oh, diyan ka lang diyan, sas.
I am the of the
Kasi dito kami, oh, dito yung tambayan na maganda.
Ano lang yun, narugitan kapag pag-ikot
Diyan pa mo!
Ayan.
Alis ka dyan, alis ka dyan, alis dyan, alis dyan.
yata. Mila, nagrugitan, nagwakit ka na doon.
Gago, Aljun!
Bababay mo na doon, baka mahulog pa. Oh. Tingnan mo kasi ko, oh. Oh. Ang dagat.
Uy! Di-boy, ah! Di-boy!
Oh.
Di-boy, look, ah!
Ganon, ganon kasi ko.
Tita, dati pa, saan mo yung nakita, tita?
Lalim, oh.
Come on, come on.
Nako!
Saan?
Tubig na tubig na. Ayun yung barangay hall kasi ko. Ang kabila niya ng ano yan, mga palaya na yan. Nako, dagat-dagat na yan.
Nakadating ka, tapos hindi na kaya natangtang ka.
Sariyahan.
Dagat na yan, no?
Ah, tingnan ko, lasa na, bulang ko.
Makikita mo doon, dagat na.
Hala! Uy, ang dami na palang sili, ba't hindi naglalaki si Papa?
Bukas yan, Marbisang.
Ayan mga kasiko.
Hoy, Alaysa, ano kaya kung maggawa tayo ng ano, dynamite?
Ayan, no?
Ay, ibang bakasyon dito namin. Ayun, signal number 2 na naman dito sa amin. Kaya tamang tambay na naman tayo dito. Tambay na naman tayo.
Papa na naman.
Kasi mahal ang sili doon.
Ayan.
2.5 lang.
Kaya dito na tayo magtambay sa kubo.
Oo, 2.5.
Kasi malamig ang area. Ayan.
Mabaybayan yung ano.
Tawagin natin ang mga kumpa natin, mga kumpare natin dito. Magkwento-kwentuhan na tayo dito sa kubo.
Ganun nga ang bilis lumaki pala.
Ayan, kasi ko. Dito to sa kay kuha ni Kagawad Padua.
Huwag yan.
Lumabog ka!
Ate ne, mabalin natin.
Ayan, okay, shout out sa inyo.
Muna para bukas hindi natin. Oo, hindi kami dapat kumuha pala tayo ng ano, plastic.
Bug ka dyan, bug oh. Tingnan mo, nakalutang oh.
Madulas na kami.
Nakalutang siya.
Dito na kayo pa nga nag-harvest kami.
Ayun, sila nag-harvest pa sila ng gulay.
Ne, video mo kami na ito.
Ano? Kaldero lang ang wala dito. Mayroon ka lang super kalan dito. Oh.
Pwede na to?
Pwede na.
Mama, pwede na to?
Oo. Ito na, hawakan mo itong kwan. Ito ni.
Itawa ko.
Okra. Kunin ko yung kay Tia.
Ayun.
Yung talong bukas na lang?
Bakit nag-harvest na kayo?
Ha?
Gulgulay na kayo ah.
Ngayon na ba?
Matinag ka na.
Sa palagay nyo, ngayon na ba?
Pwede ka. Ni okay naman tinag ka dyan. Hindi dyan ang daan.
Ayan. Ang ganda dito, may solar pa oh.
Ano, mga nari, tinalumag na ni.
Solar.
Tumagtaw. Sige na.
Kaya kahit gabihin ka dito,
Yan, Kuha tayo ng okra ni tagta tayo ng talong.
ang ganda itong kubo niya.
Magpitas tayo ng talong, ne.
Halina kayo.
Dali, ane.
Doon na tayo sa baba. Ang dali garot.
Pasyal na kayo sa Pangasinan.
Ito, pwede na to.
Ayan ang Pangasinan. Yan ang lugar namin dito sa Pangasinan.
Mama, pwede na ata to.
Ayan.
Nane, Mama.
Ayan ang shout out sa inyo. Mga subscriber, followers.
Tapos ito, di pa kanya tatay, oh, lasa na pala yung ganun.
Okay, like and share lang.
Ane, Mama, ang laki.
Thank you.
Ito, may plastic siya.
Siyempre, hindi niya makita.
Shout out sa inyo mga subscriber.
Grabe. Oo.
Ang kasiko dyan, shout out sa inyo.
Okra lang muna.
Ingat-ingat kayo kasi bagyo na naman ito, oh. Malakas na naman to. Signal number 2 naman kami dito.
Kuratan. Ngayon o tomorrow again.
Tomorrow na lang, mas masarap.
Tama na. Okay, bye. Papagalis sa tita. Tumawa kong sa ulo. Oh. Ha? Pa? Where are you?
Yan oh.
Pa? Where are you?
Ikutin natin yung atin. Oh! <laughs>
Pa? Where are you?
Inabot yung unang hagdan natin kahapon. Malakas ng ulan. Ayun oh.
Baha talaga. Oh. Ano no? Baha. Ayan. Sa atin naman. Ayan ang atin. <laughs> Busy na doon. Ka na. Ay. Tinapon mo na naman doon yan, ha. Baha pa rin. Ingat tayo sa maghapong ito. Mag-ingat. Si number 2 pa rin ng Pangasinan. Yan. Ito yung bakasyon namin dito. Sinalubong kami ng bagyo. Ayan o. Baha, ayan o. Hindi ka rin magala. Parang dito ka lang sa bahay. Kasi saan saan man dito, ulan, baha. Kapapalayan. Kadali. Mga aanihin, kawawa. Kawawa yung mga aanihin na palay. Kawawa. Thank you, thank you. Ayan ang dagat dito sa mga tarim. Ayan o.
Wala kang awa!
Yung palayan.
Ginawa mo akong troso!
Ayan. Ayan palayan dito. Laot-laot na. Dito pa lang to sa bungad. Yung doon sa kuan, ayun o. Doon, wala ka nang makita talagang kuan, pilapil. Puro dagat. Oh, lakas pa ng tubig ang agos niya. Grabe talagang dinali ni Christine. Yung mga punla na kuan na. Papawa na. Ayan o. Ayan, lakbay pa tayo. Tingnan pa natin yung doon sa bungad-bungad niya. Ano? Ang lakas ng tubig. Agos niya.
Ah, pre, parang napawan din kahapon yata yan ah. Napawan din kahapon.
Oo, natabunan nga.
<laughs> Pero okay lang kay.
Kasi.
Okay lang kasi ngayon ano. Yung iba talaga kawawa talaga. Ayan o, tabunan yung kay Kapitan. Yung punla niya. Tabunan ng putik. Pero okay lang kasi medyo light lang sa kanya. Yung dito sa unahan, medyo kuwan talaga. Oh, sa lakas pa ng tubig oh. Ayan, ang sa lakas ng dito sa kuwan naman mga tarim, hindi naman ganong kalakasan yung hangin. Pero yung tubig kasi bumitaw yung mga dam. Ayun yung kuwan.
Kabre!
Oy, pre.
Ay,
Daniel, ikaw pala yan ha? Ano, titirahin mo naman yung mga kuwan dyan, mga isda mo dyan?
palaka pare, palaka.
Palaka? Nay, ako na, pukaw rin palakatan eh.
Ah.
Pukaw, si Pigsa Tidanom.
Yaw. Yung palaka yung binili ni Artro na eh.
Na. Ha?
Yung binili ni Artro na palaka.
Ah, yan, huli mo yon?
Oo.
Tangin.
Kinurinte ko yung kahapon.
Makurinti rin pala palaka, no?
Makurinte ay. Mas madali pa makurinte yung palaka kasi malalaki yung buto.
Ay, ganun ba?
Ah.
Ting...
Yung baka nga eh. Sinitin mo. Luhod.
Ah, ano ah?
Baliktad ah. Ah, sabi niya.
<laughs> Dali siya. <laughs>
Eh, ba yung birthday ni Kwan dyan eh. Ayun yung pare, Badwak eh, kwa.
Oh?
Ay, yung baboy nga handa nun, kinurinte ko nga. Ah, ingay ah.
Ah! <laughs> Ganun ba? <laughs>
Hindi pwede, ito kurente pwede inakaw ng baka.
Luhod ah.
Wala, lagabog ah, lagabaw.
<laughs>
Paa ah. Ito nga, yung may, sabi ko yung may mga rayuma, pwede mo dyan palangoyan tapos sinit-sinitin, paunat-unat pa.
Oh? <laughs>
<laughs> Ang unat-unat yung paa.
Oh, natuulat yung paa niya.
Oo, parang tanggal yung rayuma.
Parang nga yung niya.
Dati may rayuma ako sa tuhod, pero yung may kurente na, yung kinikurente yung sarili ba?
Oh. Nawala. Nawala.
Tama kayo. Nangawat ang tripod ako sa kapog kapag.
Ni.
Ito ka.
<laughs> Oh.
Ano?
Kaya nga ito, grabe pigsa. Pigsa tidanom. Ay, grabe talaga dito talaga. Dagat-dagat talaga dito. Oh.
Ayan. Yan o. Lakas ng tubig. Ito. Ayan, anod na. Ayan, kawawa na yan dyan, mga tanim dyan oh. Ano yan, dagat-dagat na dito. Oh. Oh. Lakas pa yung tubig oh. Lakas pa. Parang wala pang tigil kasi bitaw pa yung dam eh. Hindi pa rin bumababa yung tubig. Ayan mga kasiko. Sa inyo. Nako. Sa lakas ng tubig. Saan ka naman bibira, pre? Saan ka naman titira? Diyan sa makalautan na yan dyan?
Diyan ako kung kapon doon sa may banda baba nagkagawa ng palaka.
Iba yung dagat.
Mana ko pa kay Kuya Boni yan. Natanggal. Etong rat nakita ko doon sa gilid yan. Pati yung kuha, yung online, mga yun. Aparato? Mapatay, mapatay ka doon sa online yun.
Iba yung dagat dito sa inyo. Grabe oh.
Wala. Ano yan? Wala na siguro niya. Ito, kaya mo lang yan.
Kaban na, kita ko yung kadagatan.
Inakyat ko yung kuliglig ko kahapon dyan, delikado sabi ko.
<laughs> Mali ka ano na.
<laughs> Baga, lumangoy.
Ayan oh. Kuliglig, inangat na dito. Nako, yun na. Ayan mga kasiko. Nako, paano ka pa makaani dyan? Ganito na yung palayan mo.
Wala kang awa! Ginawa mo akong troso!
Ayan. Dito, lubog na rin oh. Lubog. Sila. Ganun. Nako. Pakaluang. Ta. Paano na lang yan? Yan oh. Mga kasiko ginagupit ni Christine. Nakakaibang palayan dito sa mga tanim. Ayan. Ang palay dito may mga oxygen. Marunong sumisid ang palay dito kaya maganda kumuha ng binhi dito sa mga tanim. Oh. Dagat-dagat talaga. Oh, umaapaw. Ayan oh. Tiks pa siya. Umaapaw talaga.
Yan. Dito kahapon, apaw pa dito kahapon pala oh. Kahapon. No. Yan. Kita mo yung palay oh, anihin oh. Oh. Bunga na lang nakita. Yung ibang palay talaga nalubog na. Ito na medyo masya dito mababaw. Pero ulo na lang oh. Bunga na lang. Paano maani yan? Diba? Ano? Nako. Dito na lang tayo, backing na tayo kasi napakalalim na dyan banda. Ayan mga kasiko. Ayan oh. May palay din dyan. Pero lubog din. Kaya grabe, grabe dito sa mga tarim. Mga palay dito may mga oxygen. Kaya grabe yung baha. Palayan dito. Lampas, ang iba lampas ulo na eh. Mga 7 feet na yung kan eh, ang lalim ng tubig. Paano mo maani yan? O, bago lang yung aanihin. Wala. Hindi mo maani yung palay mo, sayang. Kaya grabe yung ginawa ni Christine dito talaga. So, dito sa bahay ng mga tarim. Grabeng libo-libong hektarya. Mga palay. Ito naman, aanihin na sana. Eh, paano mo maani yan na bunga na lang nakita niyan? Yung iba, ibang pilapil, lubog talaga sa baha. Ayan o. Sa baha yan. Oh. Hindi makita yung pilapil eh. Hawak ikaw, hawak. Hawak ikaw dyan. Kasama natin si Kasiko. Liit. Ayan. Gado. O talaga. Ayan. Oh. Dagat-dagat talaga siya oh. Iba yung dagat dito sa Pangasinan. Mga tarim, iba. Ako.
Wala mo lang malalim.
Wala makita, Uncle. Ibang dagat dito sa mga tarim.
Yung mga palay yun eh.
<laughs> Grabe oh. Hindi makita. Grabe talaga.
Gabi si ex-kapitan, magsurvey-survey. Ini ex-kapitan. Ex-kapitan ang dati ng barangay dito sa Bunao. Ah. Ah. Ayan o. Hanggang doon. Ayan, medyo malakas pa ang tubig oh. Malakas pa. Eh, grabe. Hanggang doon, ang luwang niyan. Ganun ang ganun talaga siya. Ganun ang ganun ang kwan. Ba na naman. Oh. Lakas. Baka. Terus lagi sa daan. Oh, wala sa tubig oh. Talagang sobra-sobra tubig dito. Ayan oh. Laot-laot. Yan ang palayan dito. May maganda kumuha ng binhi. Kasi kuwan siya. Talagang subok na sa matibay ang kuwan dito. Pag, mga 2 weeks to, mga kasiko. Bago magupa. Kaya yung matira, matibay. Pagkuna mo ng binhi kasi may oxygen siya. Pero iba patay talaga. <laughs> Talagang lubog talaga kasi ko. Kawawa. Kawawa yung mamamayang Pilipino. Marami na naman magugutuman. Marami naman mababaon sa utang. Kasi siyempre naman nasa farmer, bayad utang lang yan eh, farmer eh. Alam natin yan kasi dating farmer din tayo eh. Alam natin yung farmer, bayad utang, bayad utang. Pag hindi ka nakaani, lalaki ang utang mo kasi hindi ka nakabayad eh. Nakabayad, oh. Kita mo yan. Dito, banda kasi medyo mataas-taas-taas na dito. Hindi ka makikita mo pa yung pilapil. Pero yung laman ng pilapil, ano yun? Silalim mo. Oh, silalim yung kuan. Lumos. Nalulumos siya. Lumos yung mga binhi, mga punla, mga direct. Lumos. Ang lakas.
Ayan. Dito na lang mga kasiko ang video na to. At i-share na lang sa mga friends natin kasi kung ano yung gupit ni Christine dito sa bahay ng mga tarim. Talagang maraming mga kuan, mamamayan na farmers na talagang kawawa. Kaya sana mabigyan sila ng kunting tulong para makabawi sila kahit sa pampunla lamang, binhi. Yan, pang-abono nila. Kasi talagang lubog na lubog sila sa utang. Yan. Thank you, thank you sa inyo. Ayan. Doon pa tayo uuwi sa ano na yun. Ano yun? Ayan ang bundok ng ano, Zambales. Ayan, sa bundok na Zambales yan. Ayan, thank you, thank you. Shout out sa mga kuan, subscribers natin, followers, sa nanonood ng mga Kasiko vlog. Yan, shout out sa inyo.